Ito mga idol, binilhan natin si Boss Toyok ng tsinelas na Crocs kasi yan yung gustong-gusto niya. So ayan, dumating na ngayon. So papa-open natin kay Boss Toyok. Halika na dito, Toyok. Ayan, ano masasabi mo ngayon may bago kang Crocs?
Salamat.
Sa papa mo, ano masasabi mo?
Thank you.
<laughs> Sa mo, papa, hindi mo ko binilhan ng tsinelas.
Ikaw, Papa, di mo binigyan ng tsinelas.
<laughs> Ah, ito na. I-open mo na. Yan, bubuksan na ni Boss Toyok. Masayang masaya siya ngayon mga idol kasi may bago siyang tsinelas. Yan kasi yung Crocs na gusto niya. Ay, walang ano, walang ang tawag. Ayan dito. Ayan, may kasama siyang ano tawag dito? Jibbitz daw. So, isusuot na ni Boss Toyok. Yan, tuwang-tuwa siya mga idol.
Apat lang mo yun.
Kasya lang kayo. Pampasok mo na yan?
Pwede.
Ayan. Pampapasok mo yan?
Apat lang.
Ayan, ipapapasok daw niya. Ano masasabi mo sa mga viewers?
Salamat. Sa bumili sa akin.
Salamat daw mga idol.
Salamat sa mga viewers.
Yung linalagay niya.
Uy, 4 lang yung Jibbitz.
Yan, binilhan natin si Boss Toyok ng tsinelas. Na Crocs pala.
Ano dito, Marlon? Wala, may Jibbitz ako dito, maliit. Tsaka yan, oh. Meron ako na.
So, tuwang-tuwa ka ba, Boss Toyok? Ah, tuwang-tuwa daw siya. Dali mo yung basura, ha. Bye, mga idol.